Saksakit, kasla lang koma no di met la
Yun, magandang araw, mga kaibigan.
Wenno agagapu ti sakit.
Nag-ano kami ngayon ng munggo. Bali, ito ngayon for today's video natin, ayan. Munggo. Inihiwalay namin sa ano, sa yung buto.
O, mangrakam ka kadaytoy asin.
Para ano, inaapak-apakan namin para humiwalay. Ayan o ba, pakita ko sa inyo. Ayan, napakan namin, oh, ni Papi. Ayan. Para humiwalay yung mga buto ng munggo. Pakita mo dito, lapit mo.
Kabagyat na rin, dapat siya na may salangan,
Ayan. Munggo. Munggo yan, munggo. Ayan.
Kumusta kayo amin dita Bacarra? Ammoyo nga nagbudo-budo ti in-imayo.
Meron pa doon, doon. Meron pa. Nandun pa yung ano, apat na sako. Ayun.
Kasta, ngem data pwepeso, no, mabit Talaga, nasakit ti bagbagido yung masapul nga agdigos kayo.
Ang daming munggo.
Inkay mangala, mangrakam tayo ti asin, ikalo iyo gano agdigos yo. Mayat kontra, kuna ni Miss Ana Ayos ket kontra.
Shout out muna kay Boss Alvin ng Cattle Batch 2. Yun. Ayan, tumama na yung ano, sumakto na yung pangalan mo.
Kontra binat. Laglagipan niyo deta. Dagita met, bakbaketan nga sursuro. Saan? Apay, adda aya, Atan na.
Baka kurang pa eh.
Amoy, di na natay nga nidikwa. Adu ti pangpawid da met, nga dida ammo nga adda gayam scientific nga pakaammo na kadatayo amin. So nga mangpukaw ti negative energy, mang-attract ti positivity, dayta iti asin. Laglagipan niyo, wen? Hello, ken ni Rosalia Salvador from Rome, Italy. Ay, nagawid kan kay di ko ako, di ka nagpakpakita kaniak. Hello, kumusta Ni Ma'am Sally?
Maalikabok.
Ma'am Sally Aguo. Nalipatak dati apelyado tay asawa mo, Ma'am Sally. Adda dita Barangay Lagi, Sail. Hello, Ma'am Sally. Kumusta ka? Dati ti kabsat ni Jojo. Hello, Jojo. Adda ka idita Amerika. Naimbag a malemyo. Hello ken Ma'am Melinda Tamayo. Hi, Ma'am Melinda. Kumusta ka, Ma'am Grace Bareng? Naimbag a malem mo.
Yun.
Kumusta kayo amin?
Pag ito humiwalay na, bukas ulam na.
<laughs> Dita San Antonio, sa
Kita mo pa, baka mabunlong.
Sabali-sabali ti direksyon. Ne, dito ni. Para mabawasan. Yun! Lumakas din. Yan, ti baka na babae, buntis. Buntis dito. Ti baka. Ani, magustuhan ti baka dati nga pilipil. Ni. Oh! Oh, paano yun? <laughs>